Magandang umaga po mga FarmVin. Dito po tayo sa Tayabas po. Tayo po yung mga malengke po muna ngayong umaga. Kasama si Mami May. Magandang umaga.
Hello po.
At mamaya nga po ay gaganapin yung birthday ni Tatay yan. Happy happy birthday kay Tatay. Maraming maraming salamat sa lahat po. Sa lahat na inyong ginawa para sa aming mga anak mo. Salamat po. At may order po tayong ano dito, yung karning baboy.
Karon.
Ay sana po tayo may dala kahapon ay nalimutan po <laughs> nasa freezer. May order po tayo dito sa ating kakilala, taga rito. Nagchat na po tayo na magpatira na po ng ano, yung liempo po, pang ihaw natin mamaya, tsaka po yung buto-buto na panlaga. Tapos mamaya ay bibilhin tayo ng mga panlahok po sa palengke. Ngayon po ay tiyanggi dito sa Tayabas po tuwing Sabado. Ano sila doon po?
Ayos lang po, ikaw ni Kayo order.
Oo po kuya.
May order nyo?
Yung liempo daw po. Tsaka yung buto-buto.
Ah, wala na ata.
Walang buto-buto ay.
Ah, wala na po ba? Panlaga po.
Lang. Naubos na, hindi naman nagpadala.
Ay. Dalawang kilo po rin kuya.
Oo.
Ay, di naman yung ba nakita hindi ka lang buto-buto.
Hindi naman binanggit.
Ay, hindi po. Nagtawag po ako kanina eh.
Kakaalis lang po ba?
Kanina pa.
Ah.
Saan natin tatagpuin yun?
Ay, nga, baka umuwi sa office po ano.
Babahog siguro ng baboy.
Baka. Magkano po kuya?
570. Awa.
Wala. Sa palengke na lang tayo bumili ng ano.
Oo.
57.
Pang-ihaw, ano?
Hindi naubos na yung plastic na maliit.
Oo. Ano po?
Hindi naman binanggit na ano, may buto-butong in-order.
Ah. Ang bilis ng karne niyo, ano po?
Parang ang dami.
Ayan, ang kinakatay niyo po tuwing ba, bilis yan, oh.
Yep. Dalawa.
Ito po yung ating nabili po, yung liempo. Eh wala po yung buto-buto. Matingin po tayo sa palengke na. Tayo po lakad-lakad lang din. At ito naman po ay malalapit ang pagitan.
Ako'y maliligaw dito.
Pasikot-sikot po dito sa Tayabas ang ano.
Maliligaw ako dito.
Hindi ko naman taga rito ay.
Ah, <laughs> hindi ako taga rito. Pero ba't ikaw, hindi ka naliligaw sa Tagkawayan?
Okay, sanay na.
Ha?
Sanay na rin.
Sanay ka na?
Yan ang grocery yan, mamaya.
Ah, diyan. Sabon-sabon ano? Ay, nahulog.
Yan, shout out po sa inyo lahat mga FarmVin. At shout out din po kay Mami Emma. Maya-maya po ay mamimili tayo. Mag-grocery po doon sa sabi mo po na bibigyan natin ng grocery. Yung taga, ano po, taga Pook. Magpapasama po tayo kay Utol Anthony mamaya. Diyan lang po tayo mabili mamaya. Pati sila nanay at si Nanang Sibing ating bibilhan po ng grocery. Kahit tinapay po tsaka gatas po.
May giri pong pangmerinda ni Inana. Mapasyal po tayo doon kay Inana Siping. Ate, magkano po ang dalanghita?
Ang liliit. Doon na lang.
Doon na lang po. Kay Nini po, kay Nini, kalahati.
Kalahati lang. Ikaw na dati pumili. Yung hinog at baka maasim. Ayun sa ilalim.
Ito, malambot.
Ayun dati sa ilalim.
Ayan. Kay Nini po, naghahanap si Nini, lihi.
Ay, mahulog eh yan. Ayan na. Lagay mo na.
Lihi po si Nini ay.
<laughs>
Opo.
Yung malambot ang ano niya. Ayan. Ayan, ayos yan. Ang ganda ng Changi. Ayun, daddy, tamo, ang daming sinturis doon.
Ang ano?
Sinturis? Ayun, oh. Gaganda.
Ayun.
Pabili agad tayo.
Meron lang po dito. Ito, dumaan dito.
Uy! Madulas! Hindi pala hagdan, ano.
Wala. Ay, sa kabila.
Ay, gawa ng pagpapataan ng karitelya. Mali ang dinaanan natin. Ha?
Dito, taas ang dalang bibili mo.
Sino bang kakilala mo dyan? <laughs> Wala ka dyan kakilala. Pili ka naman muna. Parang masarap, daddy, baka.
Saan?
Baka. Nilagang baka.
Hindi rin bang malambot. Matigas na eh. May mga matanda pa dito. Ano?
Huh?
Hello. Baka daw may
Bata pa po. <laughs> Ano?
panlaga po.
Ito po mga panlaga. Bulalo po. Baka gusto niyo yung bulalo. Panlaga.
Anong gusto mo?
Pambaka po yan. May lining baka. Yan.
Ito po ba? Ano po ba ito?
Bulalo. Bulalo. Are, panlaga, tadtad ko na ate.
Parang masarap ito, daddy.
Pwedeng
Magkano po?
Nanay, bubuksan mo ba ito?
Yan na lang, oh. Masarap yung daddy bulalo.
Ano? Yun, maganda rin daw may.
Ay, sige po.
Ilang kilo ba?
Dalawa. Magkano po ba?
380 lang.
Dalawa po.
Sige, dalawa po. Yan, tita.
<laughs>
Magandang umaga po.
Magandang umaga po. Baka po ang tinda namin.
Ilang kilo yan, Otoy?
8:30 po.
Tunay na baka.
Magkano po yan, tita?
8:30 po.
Pabili po yan na lang. Tatanda na po para mamaya ay sisigang na lang.
Nasaan po ang mustasa na?
Tiyanggi po, tiyanggi. Ang dami, oh, namimili ako. Puno-puno. Ha?
Para babalik tayo dun. Yun lang ang mais.
Wala nang mais po dito. Tara doon sa kabila, may mais po. Repolyo ba may? Yan oh, repolyo.
Yan na lang.
Ay, repolyo. Yan. Magkano po ang mais, tita?
20 lang.
Ilang piraso, daddy?
Panlahok po natin sa ano, nilagang baka po. Ilang piraso may?
Wala na pati yan.
Lima po. Lima, lima. Para isang daan.
Sa sako yan, wala. Gusto mo?
Masarap po yan, mais.
Pwede naman po, mambulat natin.
Ulitin mo.
Ito, okay siya.
Para po ating napili, 5 piraso. Mais po. Nakapamili na po tayo. Ah, si mami. Naulan po. Ay, mag-grocery po si mami. Hindi na po tayo sasama sa loob. Gawa ng marami po tayong labit. Si mami na lang po mag-grocery sa ano, diyan sa kabila. Diyan sa kabila pong building na yan, yan, no. Hihintay na lang po natin sa labas si mami. Bibigyan kita sa abala. Yan, dito na po tayo. Nakapamili na po si mami ng mga grocery po. At idadaan po natin ito sa ating inana po. Ito po ay inana na kapatid ni inanang Katya, nananay ni nanay. Ibisitahin po natin dahil matagal na po tayo hindi nakabisita dito. Inana, magandang umaga.
Di ka kilala.
Kilala po ba ako? Ay, Alvin po ah. Alvin, anak ni Belinda po ah.
Belinda. Ay, limot ko na.
Dati na pong nagpasyal dito ah. Nung kami wala pang anak, inana.
Ayun ba ang asawa mo?
Po, ay, taga-Tagkawayan po ah.
Opo ah. Opo. Bless po, ina.
Ang limot na.
Pa-bless.
Hindi ko na maisipan kayo at ako'y malabo na ang mata.
Ah, malabo na po ang mata.
Ay, kumusta po? Ay, may ano kami, may pasalubong yan, oh.
Ganarianong ay pagkadami naman.
Abayain na. Pang ano mo,
Mm.
Ay pagkadami.
pang merinda. Sino kasamahin mo dito, inana?
Ay di wala at yung aking isang, ay paupuin mo yun, ay di
Ah.
Ay, sige po na.
Diyan na po, diyan na po.
yung aking apong bunso, ay yung bang nag-graduate ng engineer.
Oh. Ah.
Ano nga ang pangalan mo sa Maynila, nag-OODT ba yun?
Opo.
Yun namang kasbisan ko dito ay nagtatrabaho sa Yimaki.
Oh.
Ay, sino po kasama mo?
Ah. Pag-araw.
Ay pag-araw ay di wala.
Wala po. Ay, kumusta ka na po, inana?
Ay mahina na.
Ah, ilang taon ka na nga po ba, inana?
91.
Ay, si Nanang Sibi nga po ba ilang taon?
Ay hindi ko ba alam?
90 din, mahigit yun, ano?
Mm.
Ikaw ba'y anak ni Belinda?
Ay, limot.
Opo, ah, yung panganay, ah.
Lola, di kay kami laging naparin eh.
Oo, noon.
Noon, nito lang kung marami na ang
Ay hindi.
Nakaraan, oo.
anak, hindi maka, ano,
Ay
Pasyal agad.
daan.
hindi na pa rito si Belinda.
Ah.
Hindi pa po.
Salamat sa inyo, ako hindi ninyo nalilimutan.
Opo.
Ayaw po naman. Hindi nga lang po kami nakakadaan nung minsan at buwan na may mga bata po kang kami kasama, idalian lagi.
Oo. Dalian po ba?
Ilan na ang anak mo?
Tatlo po.
Tatlo na po, inana.
Nahan.
Nandun po, kila Utol Anton eh. Kila Sara.
Oy. Doon ka pala niya alaala. Sa tambo.
Para po yung tambong ginagawa natin, no? Manipis na pag...
Baka parang ang tagal na niya na.
Ah, matagal na. Bisita po natin uli.
Ay paano?
Tayo pa madala kung meron pa.
Hindi permanente at may walis din eh.
Ah.
Oh. Yan po yung huli ko pandinala sa inyo eh.
Ay hindi ko na ikaw makilala.
<laughs>
Hindi ko na talaga makilala.
Medyo labo na lang po yung mata nyo, pero kung malinaw, matatandaan nyo talaga ako.
Kapatid po ni Nanang Kadya po.
Kapatid ng Katya.
Tanya po, nung mabanggit ko yung tambo, ay alam nyo na.
Ikaw po ba'y sulo na, inana? Sulo ka na po, ano?
Patay ng lahat. Ako lang.
Oo nga po, sulo na lang. Pangilan ka po ba sa magkakapatid?
Ay ako'y gitnang gitna, panganay ay na, ako'y gitnang gitna, panganay ay Nardo, sunod ay Kadya, sunod ay Birina, o di ako'y ikapat.
Sa magkakapatid? Oo. Oo. Ah.
Tapos ay, ang kasunod ko ay Eliseo, tapos ay ang Rito, tapos ay Fernando, ay patay ng lahat ang natin.
Oo. Oo nga po.
Aba, ikaw pala po ang pinakamatibay.
Matibay. Pinakamatibay.
<laughs>
Pero ako kung magloko ay hindi lang mamatay.
Ay, ano ka pong sekreto?
Ay sabi nung ako daw, ay kaya daw ako'y malakas, sabi nung albularyong ang pangalan Sergio,
Para matibay ang buhay.
Oh.
ay ako daw ay tinaniman ng namatay kong ama ng alak.
Ah.
Ah.
Sa lakas daw ang alak ko, ay sabi ko, ay kung pwede po anakin, ay alisin mo na.
Sa lakas.
At ako'y naghihirap, ay ang sagot sa akin, ay kusang aalis pag ako'y namatay.
Mm.
Malakas pa si inana.
Ay, hanggat hindi po nagkakasakit, ayos po yan.
Pagkadami-dami naman na rin dala.
Ay, walang problema po yan.
Ay, ayos po yan.
Merinda po, Lola.
Mm.
Sausaw mo po.
Ay, paano po, inana? Kami may ilalabas na.
Kami paparne na ho.
Ay, wala kayong makain.
Ay, hindi po.
Ay, ayos lang po.
Ayos na po, inana.
Ay, salamat na lang.
Opo, salamat po, inana.
Tama to. Naalala niyo ako sa tambo, ano po? <laughs>
Yan.
Ako'y hindi ninyo nakakalimutan.
Oo. <laughs> Opo,
Iya, salamat na.
Oo nga, binaglis na.
Talagang salamat ng maraming marami.
opo, oo ah. <laughs> Opo, aalis na po kami.
Sa isang araw po ulit, inana, pag napasyal din ha.
Ah. Ah, pagbalik na lang po ulit namin.
Bye-bye po. Opo. Mano po ulit.
<laughs> Ah, paparne na po kami.
Salamat.
Opo, oo.
Sige po.
Tayo naman po ipapasyal sa looban po. Huwag ka. Kay Inanang Sibing po. Kasama natin si ate. Ate.
Hello po.
Yan. Kuya.
Hello po.
Bunso. Mame, me. Yan. Anong pasalubong mo kay Nana? Yan. Gatas po, tsaka tinapay din. Katulad po nung kay, ano, kay Nanang Loriana po. Kay Nanay mamaya na. Ganyan din po.
Sino ba kay Inana?
Oo, dalawang inana. Yan, dito po yan, daming liko. Kuwari kayo, ilalabalik ko isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na liko po bago makarating din eh. Sige, dyan tayo. Oh, liko uli.
Aba, yan na ni Totoy.
Dito, dito, dito. Ah, memorize na ah.
Oo, ganda ng ano.
Ah.
Nasaan ang bahay ni Inana?
Yan.
Nasaan ang bahay ni Inana?
Pagbisita po sa mga lulahin natin.
Pag binata ka na, tukuyin mo ha.
Oo, pumunta kayo dito.
Baka kailangan naman ang tindahan.
Sino kasama ni Nana kaya? Sino si Mana kaya?
Tao po!
Nasaan si Lola?
Baka naliligo.
Ay baka walang tao.
Gusto yung inana.
Nandiyan.
Pasok na kayo.
<laughs> Nasaan? Nasaan? Ay, tulog!
Nakahiga. Ay. Ay, agap naman.
Ala! Ay, okay na kayo Inana. Baka sinabi ko ako amoy tulog.
Ano naman yan?
Aba.
Oh!
Ah, si Inana.
Oba!
Aba.
Ay, kailan ka dumating?
Aba, aba. Ah, si Inana. <laughs> Inana.
Kagabi po. Oh,
Kailan ka dumating?
Ah, kagabi po.
kagabi.
Oba.
Bless me, me!
Yan.
<laughs>
Maganda ang bahay. Ang ganda ng iyong bahay.
Bless me na. <laughs>
Kailan kayo dumating?
Kagabi po.
Kagabi po, kagabi.
Yan, si Inana po. Inana, kumusta? Nakabidyo tayo.
Ay, sinong tao sa inyo?
Wala po, may upahan.
<laughs> Wala po.
Oo.
Kumusta po?
Ano?
Kumusta na?
May ganito malakas.
Oh.
Bakit aga mo pong tulog?
Ako'y nakahiga at wala akong gawa.
Ah.
Sinusubukan pa.
Ayaw po hanggang ngayon.
Nasubo.
Oo. Para lang kumain.
Asan?
<laughs> Ay, pag pinabayaan mo walang kinain. <laughs>
Kuya.
Ay.
Hindi ka nag-kiss kay Lola, hindi ka nag-kiss.
Nakakatuwa naman at kahit kami madalang ay kami inyong natatandaan.
Kiss kay Lola, kay Lola. Kiss muna kay Lola, kiss muna kay Lola. Kiss muna kay Lola, kiss muna,
Ay.
Kiss!
kiss. Yeah, kiss muna, kiss muna, kiss, kiss.
Ikaw, kiss Lola, kiss! Oh, yay!
Yeah, kiss muna. Yeah. <laughs>
<laughs> At kiss kay Lola! Lola sa Tuhod yun.
Oo.
Lula na sa tuhod.
Ay, nakasaka na.
Ay, bakit nakatingin?
Hindi pa po.
Ay, di ba ba?
Sabi kay Lula sa tuhod. Nakatingin si Utoy sa tuhod ni Inana.
Bakit? Ba, nasaan ba ang tuhod ko? <laughs>
<laughs> Ibig sabihin, anak, Lula sa tuhod ay Lula. Lula nila, Lula na ni Daddy.
Oo.
Yun yun.
Wala nang makakain si Nene.
Ako kami busog.
Busog po na ano?
Wala akong gawa.
Ay, aray. Aray, ano.
Laki.
Pang, ayan, basa.
Ngayon ay walang maliit nito.
Adult. Ha?
Walang maliit.
Oo, ayan nga, ayan na nga ang binili ko, adult.
Kundi malaki.
Mm.
Wala na sumunod din eh.
Kasi ano, oo, pero ito talagang gatas mo.
Pagkatagal maibos.
No. <laughs> Ay, maigi yun.
Oo.
Maibos.
<laughs> Maubos yun, maubos.
<laughs> Si Bonso.
Maibos.
Dito ka na kay Lola, alagaan mo
Otoy, dito ka na kay Lola. Ikaw na
Kasi
si Lola.
mag-aalaga, Otoy.
una, ang dami mong
<laughs> Oo, bus na, naibenta na po uli.
baboy.
Napagbenta na. Ba, ang dami mong stock na palay ah.
Mm.
Kay Ricarte.
Ah, akala ko'y kainin mo.
Ah, nandiyan po ba si Tio Karte? Nandiyan si Tio Karte po, wala.
Uutakin ko sana.
Tio Karte, nandyan. Wala.
Namin nahiga bagay ako yung aking kanin.
Mm. Mm.
Sino nga po?
Kung sino si Mana.
Sino nga?
Ngayon ay ang kasimana ay si Abing.
Ah, adi, si Ate Michelle ang kasama mo.
Mm. Tia Michelle.
Ay di pa nakita ni Belinda.
Sino ho?
Nakita na po, kagabi.
Hindi ho, magkakasama ho kami kagabi.
What? Yeah.
Pautang isa sa akong palay.
Ano na ang grade niyan?
Grade 6 po.
Aba.
Sabi ko, inana,
<laughs>
Ako grade 1.
pautang ako isa sa akong palay. Akin dadalhin patagkawayan.
Ilang taon nga po ba, Nana?
Ah.
Ilang taon ka na po?
94.
93.
Ah, 93 pala.
Ah, may edad si Nana kaysa kay Nana Lolo.
Kailan bang birthday mo, inana? No, no.
Kailan birthday po?
Kailan birthday mo?
Yan laki ng bahay. Yan ang ganda pati nun yung kainan.
Ano? Aran yung kubo?
<laughs>
<laughs> Yung kubo.
Ah, baka oo.
Kita ko ay, yan ang magluto, ang gatong ay kahoy.
Alin yun?
<laughs> Okay lang.
Ay, doon sa ano?
Ay, sa kubo, sa kabilang ilog.
<laughs> Ay, oh.
Ang gatong ay kahoy.
Ay, di baka kaila tatay na yung dini. <laughs>
Sino nagpapanood sa iyo?
Ah.
May cellphone ka, inana?
Baka sa puok, me. Baka sa puok, hindi.
Alin?
Hindi, doon nga.
Ah, doon.
Kanino cellphone ka nanonood? <laughs>
<laughs>
Wala akong cellphone eh.
Wala ko.
Wala daw cellphone ni Nana, wala ka daw cellphone.
Ay, bibigyan mo ito, bibigyan mo cellphone. <laughs>
<laughs>
Yung sira ko.
Hmm.
Yung sira mo, ay paano mapapanood kung sira?
Oh, Otoy. Hoy.
Ano yan?
Bisita din kay Nana.
Ah, sino ba yan?
Yan, para makita natin. Yan, ari po mga kaparmbin ang asawa ni Inanang Sibing po.
Sino ba yan?
Si Amamang Daniel po.
Ay, bakit mas maganda ngayon si Inana, si Bing, kaysa noon?
Ayan o. <laughs> Yan, mga bata, mga nene.
Oh. Ah, kamukha ni Lolo Andong, ano?
Oo. Ito yung asawa ni Inana, yan o.
Kamukha ni Daddy.
Yan po. Oh. Si Amamang Daniel. Yan.
Oh, yan po. Kilala ninyo, Nene, Otoy, Kuya, Bunso.
Sinong kamukha, bebe?
Sino kamukha?
Si Lolo Andong po.
O sinong kamukha ni Lolo Andong?
Papa.
Ito.
<laughs>
<laughs> Ayan o, datag mo natin, datag mo na, datag natin.
Oh. Oh.
O, ayan o, magkamukha po sila maglulo.
<laughs>
<laughs> Ay, ito po, ay, ito, oh.
Ako ngayon.
Tapos ito po yun, oh, di ba magkamukha po?
Yan. Kamukha.
<laughs> Pero mas maganda dito si Inana kaysa dito.
Mm. <laughs>
Oh. Payat dito si Inana dito, mataba tapos maputi.
Mm.
Ano Inana, maganda ka na.
Play lang yan!
Oh. Ang payat nga din ni Inana, ano?
Mm. Nung kabataan pa ito.
Parang ang mas matanda pa dyan tingnan kumpara ngayon eh.
Diet niya si Nana.
Tingnan mo, pagdatigin mo, mas batang tingnan ngayon.
Mm.
Diyan ay ano eh, oh. Tan mo.
Yan ay nung kasalan si Karte.
Ay, opo. Ah, matagal na ito.
Oo.
Matagal na panahon, mga
Mas kulubot ang mukha dyan kumpara ngayon.
20 years na, no? Mahigit pa.
Ay, mahigit na.
25 years na po.
Nagpunta kami sa Kamayan.
Ilan taon na Lola ito?
Pagkatapos ng kasal.
Ilan taon na po nakalipas?
Kasalin si Tio Carte, ay si Caris ay ano na, 20 na mahigit.
Ay, ilan na? Baka ang tagal na.
Oo, oh, oo.
Kasauli natin dun.
20 years ago.
Matagal na po.
Mas bata dun tingnan.
Ay, mas bata yun.
Alin? Si Inana din yun?
Yan. Abay, oo ah. Yan, oh.
Ay talaga naman palang pagkaganda-ganda ng bata pa.
Ay, lalo na aray, oh.
Ano?
Yan.
Ayan, alin?
Ito, maganda, oh.
Alin?
Aray, aray, aray.
Alin? Ay, oo.
Ito, yan.
Ay, ayan. Oh.
Mm.
Oh, ganda.
Mm. Aray, si una, mama, oh.
Sino yan?
Si mama uli.
Ay, ano yun? Nag-aano yun?
Sa Jehovah Witnesses. Yan, kiss na kay Lola. At tayo uuwi na. I love you, mag I love you, anak.
Love you, Nanay.
Lola.
Nanay na.
I love you, sabihin mo, I love you.
I love you too.
I love you too, Lola.
Lola.
Oh, bunso.
Dali, kuya, dali.
Kuya.
Dali na. Mo, dali na.
Ganto lang, oh. Ganto, ha.
Oo, oo, oo.
Ha, dali. Kabango-bango na inana, oh.
Dali, dali.
Hmm?
Oh, kiss mo na niya. <laughs> Yapos kay nana. Mm.
Mangungutong ako, inana.
<laughs> Oh, tara na.
Tawa si inana. Oy! Hug na, kuya!
Yan. At tayo po ay nakapangusta na po din eh, kay inana po.
Nag-ulan naman, wala tayong payong. Ay, hindi po. At ang dami kong damit, di na maintindihan ko sa ilalagay.
Nagkakwentuhan na po. At tayo naman po ay pasaka gawa ng magagayak po ng ano, mga lutuin po doon.
Yung iba nga namin damit ko, iniwanan din. Nandun na sa linang yung iba.
Yan ang ulan nga po ng panahon natin.
Para pag kami nagko-commute, wala kami ibang dala.
Oh.
Bye-bye.
<laughs>
Aray ko yung langgam, mga maga.
Anak, parang nalaglag ni sa Muhikaw. Hindi.
Eh,
Ay, ang isang sa inyo malayo.
School po.
Ay, lakad.
malapit din po.
Mga 10 minutes po. Hindi po.
Lakad.
Araw-araw hatid sundo.
Hatid po.
Umaga, tanghali ha. Ano sa hapon, lakad.
Hapon po. Lakad po sa hapon.
Umaga, tanghali, hatid sundo. Pakakain sa tanghalian. Ihahatid pagkakain. <laughs> Wala na nagawa. <laughs>
Magatapon.
Hindi oh, umaga, tanghali.
Tatlong balik po.
Sa hapon ay naglalakad na po sila.
Wala nang magagawa.
Di po. Minsan lang.
<laughs> Lagi araw-araw nga.
Ano?
Tara na.
Yan, uuwi na po.
Diretso na kayo pasaka.
Oo.
Ay may sunuan kayong dala yung inyong sunuan.
Eh, di iwanan po doon kila Sarah.
Kasi sasama
Tanong, ay ari
Ay, hindi
ko.
naman.
man. Ang banho, hindi ho kasya doon.
Sikip.
Maganda na ah.
Tricycle. Kahit na po, tricycle lang po kasya.
Hindi po sagad hanggang doon.
Nasa ka na ngayon ang mga truck doon ay.
Tayo!
Pati basura kinakaon.
Ay, yung maliit na sasakyan.
Ay, yung maliit lang po, yung malapad po yun.
Yung tatlong gulong ba?
Malaki na ay, malaki na ang karsada.
Yan.
Bye-bye! Bye-bye, Nana.
Bye-bye po, inana.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye na lang.
Madaming kiss yan, inana.
Yan.
Bye-bye.
Tapos na.
Yeah.
Yan. Bye-bye po.
Bye-bye.
Yeah.
Yan.
Sa kabila pa! Ala!
Dami.
Kabi-kabila!
Yan. <laughs>
Ay, nagawa!
Ilalo sa puwet.
Ah, pinalo. Lambing yun. Ano daw to?
Tara na!
Lambing po yun.
Oh, oh!
Tara na.
Wag.
Oh. <laughs> Ako naman nakikis.
Bawal, bawal, bawal.
Ang bawal.
Tara.
Tara na.
Yan. Bye-bye po,
Bye-bye!
Bye-bye na, Inana.
inana.
Bye-bye.
Pag-uwi uli namin.
Bye-bye po. Bye-bye po, inana.
Diba dito ka na?
Yan, so, dito naman po yung maraming kapitbahay si nanay, mga
Pagbalik uli namin, Nana. Ah, saglit na lang kami.
Wa, bukas wala kang pasok.
tiyahin ko po. Magkakalapit po dito.
Wala pa.
Maulambon po. Oh, karaan po.
Masakit ang dibdib ko, ay.
Bakit?
Hoy, mali!
Nangawit.
Tama na.
Tama, tama dyan.
Mama.
Kanan.
Anak ko ka sa gilid naman ang madulas. Nangawit kagabi.
Kaliwa ulit.
Alin?
Katagilid.
Kaliwa ulit. Ay, ko.